Hello, hello guys! So for today's video, nandito tayo ngayon sa labas. Meron tayong Filipino pansit. So there's mixed veggies, meats. We also have chicken skin. I got two pieces. So ang lalaki talaga niya. Yan! So magkaiba yung color niya kasi yung isa parang siguro medyo na-toast. And then meron tayong chicken adobo. Nilagyan ko rin pala ng pinakurat yung chicken skin ko para mas malasa. Nakapagpadagdag ng flavor yung pinakurat dun sa pansit. And hindi ko alam yung naglalagay ka ng suka sa pansit, pero may mga nakilala ako at kaibigan na naglalagay sila ng suka sa pansit and I tried it and I liked it. So every time na may pansit, naglalagay na din ako ng suka. Minsan lang tayo lumabas at minsan lang magka-araw dito. So sinusulit ko. Gusto ko maging tan kasi nga ang puti ko na. Yummy! Sarap. Natikman ko na kasi ito sa bahay. So, alam ko na yung lasa niya. Yum. Wala na, napag-usapan lang namin talaga na pumunta dito kasi maganda yung weather. And it took us like maybe 30 minutes, maybe? I'm not sure. Just we got here. Yummy. Sarap. Filipino food with Filipino friends. With the view. Yeah.